Wow! Hello mga ka-jive, welcome back sa ating channel at nandito tayo ngayon sa Santa Ana, Solsona. Uh, isa sa mga uh, project site natin mga ka-jive, o project site ng ating company. At uh, sobrang layo nito mga ka-jive. Uh, umalis tayo ng one thirty doon sa Santo Tomas, Pinili. At mag-aalas kwatro na. Kasi umikot tayo, no? Umikot tayo ng uh, dumaan tayo ng Marcos, uh, Banna, Marcos, and then Dingras, tapos umikot tayo ng Sarrat at saka Piddig, then Solsona, then Liblib pa ito mga ka-jive, kaya sobrang layo. Ayan, so ihahatid natin yung uh, Vibro ng uh, uh, bako. At uh, ito nga, papakita ko sa inyo yung lugar mga ka-jive. Ayan, oh. Sobrang ano na, bundok na talaga to. Ayan. So dito tayo sa tabi ng ilog mga ka-jive. At gagawa yata dito ng uh, flood control. Oh, so nandun na yung sa unahan yung ating uh, bako. At tumabingi na yung <laughs> ating karga. Yun yung uh, bako natin mga ka-jive. At uh, susundan natin hanggang doon sa pagpaparkingan niya. Hanggang doon sa may site talaga. And then uh, ibababa niya yung uh, karga nating Vibro. At yan ay Vibro niya din mga ka-jive. Yan, at may sirang bako pa dyan, no? At mayroon pang mga bako pala dito na kasama din natin. Ayan, no? At may batchingan din pala sila dito mga ka-jive. Pero ito yung atin, itong uh, Zoom Lion. Ayan, oh, may mga sheet piles dyan. So may kumatso din ito. At may kumatso din doon sa pinakadulo. Ayan, may mga sheet piles dito mga ka-jive. Siguro dito dinideliver yung mga iba bang kinukuha doon sa opisina. Yun mga ka-jive, at uh, check natin yung karga natin dahil parang tumabingi na nga siya. Check natin mga ka-jive. Ayan nga oh. At tumabingi na. So baka masira ito. Kaya kinalsuhan. Kinalsuhan ko na lang ng kahoy. Ah, delikado to. Ano, ano yung karga natin, yung Vibro.
Ay, natanggal kasi yung kalso niya mga ka-jive. Ayan, oh. So, sana kinalso na lang namin yung mahaba. Pero malapit na rin, rin naman na. Mga ilang minuto na lang. Nandun na tayo. Ayan. Ito yung lugar dito mga ka-jive, oh. Bundok na. Oh. Kaya susundan natin yung bako natin. Let's go. Ah. Yan. At sundan natin mga ka-jive. Let's go. Tingnan nyo naman yung daanan mga ka-jive. Grabe. Lalaki ng bato. Yan, at may mixer sila dito. May, may kasama din tayong ano dito. Ah, ibang kontraktor. Ayan, may bako sila dyan. Diyan nga may may nagbubuhos dun. Eh, siguro yung karugtong niyan ay yun yung project natin. Uh, project ng kumpanya natin. Ayan, oh. Ayan, piso na lang. Nasa kabilang probinsya na naman tayo nito. Eh, Apayao na dyan sa kabila. Ayan. Ayan, talagang lalaki ng mga boulders dito. Mga tawag nilang armor rock. Yan, yung mga yan. Ang dami din nilang tinumbang mga kahoy dito mga ka-check. Oh. Para uh, malagyan ng uh, flood control ito. Saan na yung bakko natin? Grabe, layo pa pala. Wow! Andun pa yung pupuntahan natin. Oh, sa dulo tayo mga ka-jive. Ganyan yung ginagawa nila dito mga ka-jive. Oh. At ganyan din yung gagawin natin. Lalagay tayo ng flood control. So lalagyan yan ng uh, slope. Mag-i-slope yan na ganun. Then magkakaroon siya ng parang uh, dike. Dike. Yan yung kabila niyan mga ka-jive. Ah, uh, yung Ilocos Norte, ah, uh, Apayao Road. At dyan matatagpuan yung uh, tinatawag nilang uh, uh, Wave of Clouds. Ayan o, oh, ito yung ginagawa nila. At ganyan din gagawin natin dito mga ka-jive. Pero hindi ko lang alam kung ruruta ako dito. Uh, depende siguro mga ka-jive. Ayan mga ka-jive, at may diwata dun oh.
May diwata doon. Uy, may mga kasama pala. Akala ko may diwata. Ayan oh. Oh, may mga kasama. Mukhang mga nag mga mga nagde-date. Naku, anong ginawa nyo dyan?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ha? Anong ginawa nyo dyan sa liblib na lugar na yan? Aba. Yun, at mukhang narating din natin. <laughs> Grabing layo nito. Apat na oras nating tinakbo mga ka-jive. Grabe. So ito na siguro yung project natin, yung karugtong nito. Ayan, at mukhang kasama natin yun. Oh. Kakulay ng damit natin na uniform eh. Baka ito na nga. Mga ka-jive, ito na nga. No? At sobrang liblib na nga pala ito. No? Kaya nga pala natin na, uh, o kaya pala pinalitan yung ano dito dahil gumawa ng kalokohan. Yan mga ka-jive, at ibababa lang natin yung ano. Ibababa lang natin yung Vibro. Yan mga ka-jive, ibababa lang. Ayan, yung zoom lion yung magbababa. Oh. So ibababa lang natin, then uwi na tayo dahil hapon na, sobrang layo. Ayan, bababa na natin. Nagbatwag lang ta na ito. Ito lang apay di loader tinagbatwagan. <laughs> Ayan. Wow. Wow. Tukol yun. Why? What happened? Ayan, nababa na. Okay lang kaya yun? <laughs> Sobrang bigat kasi yan mga ka-jive. So okay na.
Maday, kati tanong tayo, maday. Maday, matok ang kita kasana. Ay, mandito sila kayo sa sa sa. Wala. Pati yung matok mo.
Oh.
Pahirapan din pala to.
Bangkay!
<laughs>
Ulo na.
Pahirapan din.
Oh, patay!
Mga ka-jive, so uwi na tayo. Tapos na. I-deliver na natin. Kaya uwi na. Kaya so maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye!